Aktres na si Neri Naig inaresto dahil sa kasong estafa at Securities Regulation Code violations. Inaresto noong November twenty-three ang aktres at negosyante na si alias Erin, forty-one years old, dahil sa kasong estafa at paglabag sa Securities Regulation Code ng Pilipinas. Ayon sa ulat ay bigating tao ang nakalaban ng aktres kaya Saturday siya pinahuli para makulong siya ng weekends. Ayon sa pahayag ng Southern Police District, nahuli ang aktres sa Basement Convention Center ng isang mall sa Pasay City. Nahaharap ang aktres sa kasong syndicated estafa na may kaugnayan sa Presidential Decree sixteen eighty-nine. Ang nasabing batas ay nagpapataw ng mas mabigat na parusa sa estafa. Bukod dito, may forty na kaso rin siyang kinakaharap para sa paglabag sa Securities Regulation Code. Ang mga paglabag na ito ay tumutukoy sa kawalan ng registration ng mga brokers, dealers at salesmen na may kinalaman sa stock market transactions. Patuloy na hinihintay ang pahayag ng aktres tungkol sa mga alegasyon laban sa kanya habang ang mga investigasyon ay isinasagawa. Samantala, ang kanyang mister ay tikom rin ng bibig tungkol sa issue.
Nandito po ako para po ipaalam po at ihain po sa inyo ang warrant of arrest na inisyu ni Judge Gina Bibat uh, Palamos ng Regional Trial Court, Branch one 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 ng Pasay City. Ano po? Ah, ito po ang warrant niyo po, ang sala po dito is fourteen counts. Under po siya ng Section twenty-eight ng R A eight seven nine nine po ang The Securities Regulation Code. Uh, kayo po, ma'am, ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man po ang inyong sasabihin ay maaari pong gamitin pabor o laban po sa inyo sa anumang korte man dito sa Pilipinas. Kayo rin po ay may karapatan sa abogado. Kung may kakayahan, yes, ma'am, may karapatan po kayong kumuha at pumili ng sarili po ninyong abogado. At kung wala po kayong kakayahan, bibigyan po kayo ng gobyerno. Kayo rin po, ma'am, ay may karapatang pumili ng doktor na mag-examine po ng physical condition ninyo. At kung wala man po, ma'am, bibigyan din po kayo ng gobyerno. Naiintindihan
Yeah, yeah, yeah. I get it. Um, okay. Attorney,
Ano
Judge?